So yan mga bossing, bali magandang hapon sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Galing pa sila sir ng Calamba, Laguna. Boss, baka may shoutout muna kayo. Shoutout ko lang pala yung mga basher ko dyan ha. <laughs> Boss, baka may mabati lang kayo. Ma'am.
Shout out sa mga taga Southville, sa may kay Andon.
Yan, boss.
Wala na, no?
Wala na, bossing.
Shout out taga Turbina.
Yan. Bossing, baka may babatiin lang kayo. Ikaw muna.
Wala, wala.
Mekaniko ni bossing. Baka may babatiin lang.
<laughs> Ah, binabati ko lang yung taga Calamba riyan.
Yan, big big shoutout sa lahat ng mga taga Calamba, Laguna, mga bossing. Boss, baka may babatiin ka lang. Geng, geng. So yan, mga bossing, bali nag-walk-in sila sa atin ngayon. Ang nakursunadahan nila is yung ating, ay, tayo ka, baka may babatiin ka lang.
Ha?
Sa shoutout dito.
Wala na.
Wala na.
Puro bingi na binabati ko.
<laughs> Taga Negros.
Ah, sa downtown, sa La Carlota City.
Yan. So yan.
Darating kami dyan sa 29.
Is yung Nissan Terrano, mga bossing, na diesel engine na manual transmission. So, mainit na mainit na Nissan Terrano. Ayan o, mga bossing, oh. Diesel yan o. Ayan. Mga kapalapat na goma, presentable paint, manual transmission, 4x4 mga bossing. So, ito. Nag-walk-in sila sa atin ngayon. Pakita ko sa inyo yung loob. Oh. Ayan ang loob mga bossing. 4x4 diesel turbo. Na-test drive na rin nila. Na-check na rin ng mekaniko. So, ayan mga bossing. Pakita ko lang muna sa inyo. Ayan. So yun mga bossing, masasabi ko lang sa inyo is pagka pupunta kayo dito sa garahe, isama nyo na yung pinakamagaling nyong mekaniko at trusted at hindi po kami nagpipigil sa inyo na magdala ng mekaniko dito. Tingnan mo sila bossing, napakarami natin basher ngayon pero still, bibili sa atin sila bossing. Tayo, magkano ba tawad?
Yun na nga, 65 na.
165? Di na madadagdagan? Hindi ka na maawa sa naghanap buhay?
Ba, eh, maawa ka sa amin.
<laughs> Tiga Calamba pa.
Kami, oh.
165.
Sinadya namin dito. Oh. Malayo kaya.
Sige, ganito. Para naman maging mas masaya ka.
Naiirit pa. Oh.
Hindi na. Bibigyan pa kita ng 2,000. Pan diesel. Bali 163. Okay ba yon?
Okay! Bagsak mo.
<laughs> So yan mga bossing, bali 163K for only Nissan Terrano. Para naman magmukha ako mabait kasi masama ako eh. <laughs> Hindi, pakitang tao lang ako. So yan mga bossing, bali re-receive na lang natin payment nila para makabiyahe na rin sila at maraming maraming salamat. Boss, geng-geng muna tayo dyan oh. Geng, geng! <laughs> Ayan, sold na ang Nissan Terrano. Mabiyahe na sila pa Calamba, Laguna. Ayan, big big shout out sa lahat ng mga tiga Calamba. Ayan si Garcilog. Picture taking na. Duplicate. Oh, may bumisita pa sa atin na hello, vlogger.
Pera!
Pogi, pogi, pogi pa rin niya.
Siyempre, alaga yan, bossing.
Ayo, grabe oh.
Alaga yan.
Tingnan mo naman oh.
Pogi, oh.
Wala ba nagisira yan? Akala ko pupunta ka dito para magreklamo ba?
Ay, di ba?
<laughs> Ah, wala ba?
Mangutang ako ba?
So yan, mabiyahe na sila pa Calamba, Laguna. Ayan, airpod ko, magre-reklamo na rin. Ano di? Wala lagi sira.
Kaya kita binibisita, baka di mo alam.
Pinabili mo dito, may lagi sira ba? Ayos.
Wala.
Wala panis. Oh, good running, big body GLI. Oh, nakabukas taillight mo diyo. Oh, pinapogi na lang airpod ko yung nabili sa atin, mga boss. Oh.
Naman.
Oh, dito rin galing sa atin yan. Binili ni airpod yan, oh. Naka-smoke headlight.
Pinatint mo pa yun,
Pinatint na rin, oh.
Lagyan din ng gilid. Ayos.
Buti hindi ka tinitirik.
Wala.
Wala. Walang tirek.
Wala.